Dalawang babae inatake ng taga dyan po sa may Camarines Norte. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Sugatan ang dalawa katao matapos silang atakihin ng itak sa magkahiwalay na insidente sa Basud, Camarines Norte. Ayon sa otoridad, naliligo sa ilog ang biktima kasama ang kanyang pamangkin nang lapitan sila ng isang lalaki na may dalang patalim at hiniling na sumama sa kanila. Nanlaban ng biktima na naging dahilan ng pag-atake sa kanya ng lalaki. Sa kabutihang palad, hindi ito natamaan ng itak. Ngunit tinangka pa ng sospek na lunurin ang biktima at bugbugin. Nang may nakakita sa nangyari, agad na tumakas ang sospek. Samantala, nasugatan naman ng isa pang biktima nang hampasin sa ulo ng hindi pa nakikilalang sospek na umano'y pumasok sa kanyang tahanan. Ayon sa mga pulis, may dalang machete ang lalaki, ngunit nabitawan nito ang dalang patalim nang manlaban ang biktima. Ngunit nakakuha ng kawayan ang sospek at hinampas ito sa ulo. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang mahanap at maaresto ang mga sospek sa likod ng mga pag-atake. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.